For today's videos, may ulam na naman tayong tilapia at magmumukbang na naman ulit tayo ng mga malalaking tilapia.
Ito ang fried tilapia, napakasarap talaga. Lalo't may sausawan na toyo, kamatis, sibuyas. Yan, sobrang sarap talaga guys. Kung matitikman ninyo itong lutong to, talagang mapapawaw kayo at mapapakain kayo ng sobrang dami. Dahil sa fried tilapia ang tawag dito. At ito na.
Alam nyo yung tilapia yan? Tagkalahating kilo ang isa niyan. Bali, isang kilo lahat ang kalalabasan niyan. Ayan. Fried tilapia, napakasarap. At shoutout dyan sa Baras Rizal sa ininuman namin ng buko. At shoutout dyan sa lahat ng taga kantin ng Gardenia. Shoutout sa mga cashier dyan. Kakain na tayo ng tilapia. Napakasarap. At syempre hindi mawawala ang ating sausawan na toyo na may sibuyas at kamatis. At may kalamansi pa. Syempre, kain tayo. Dahil malapit na ang Biyernes Santo, hindi na tayo pwede magbaboy ngayon. Pero pwede naman kumain ng karne. Sa mag-asawa lang sa gabi.
Magaling kang kupal ka.
Totoo yun. Ang tawag doon ay exotic. Fresh na karne. At mag-asawa lang ang gumagawa nun. Walang bawal doon. Mas masarap kasi ang karne sa gabi kumpara sa araw. Dahil sa sobrang sarap ng karne, mapapatarak ang iyong mata. May kasama pang ungol. Kaya, samantalahin na ninyo. Kaya samantalahin na ninyo ang pagkain ng karneng hilaw.
<laughs> No.
Dahil walang magbabawal sa inyo na kahit sino man. Kaya nga ito pagkain ko tilapia.
Hmm. Laki. Shoutout dyan sa mga project base na mga kasama namin dyan sa Gardenia. Shoutout sa inyong lahat. At shoutout nga pala sa iyo, Jinky Valdez. At Chichi Tabuada, shoutout sa iyo. Tilapia kasi ang number one napakasarap na pagkain sa lahat. Mas masarap kasi ang tilapia ang hilaw kaysa dito sa luto. Dahil ang tilapia ang buhay, lumalaban. Ito, walang laban kasi patay na eh. At hanggang dyan, at hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa lahat na nagsubaybay ng aking YouTube channel, CERDON Vlog T V. Nagpapasalamat ako sa walang sawa ninyong panonood. Thank you, thank you for watching.